Ay, good morning mga ka-idol. Tingnan nyo po ako ha. Kargadong kargado ako ngayon. Kasi alam mo ngayon, araw na Martes. Tapos pitas naman mga idol. Pitas tayo ng mga ating mga gulay. Samahan nyo po kami sa pagpitas ng mga gulay namin. Po yung mga gulay namin, gulayan namin mga ka-idol. Oh. Tingnan nyo po masyado ha. Ayan. Yung mga ampalaya, malalaki talaga mga bunga idol oh. So idol, magpitas tayo ngayon, mag-harvest. Mag-harvest tayo. Tingnan nyo po ha, kargado ako ngayon kasi dadala ko mga sako nga paglagyan. Ayun. Yun mga ampalaya namin oh. Alam nyo mga idol, ang ganda ng mga bunga ng ampalaya namin kasi binigyan kami ng ulan ngayon. Ulang kunting ulan, hindi masyadong malakas, kundi kunti-kunti lang. So mga idol, magandang araw sa inyo diyan. Kung kayo ay walang ginagawa, oh, manood kayo sa aming video ngayon kasi magpipitas kami ng mga sari-saring gulay sa aming gulayan, sa aming mga pananim na gulay. Tingnan nyo po mga kaidol, mga ampalaya namin, oh. Sigurado makasabi kayong wow, ang laki ng mga bunga, ang malalaki ng mga bunga mga kaidol. Tingnan nyo po ha. Yan, ayan, yan, ayun, yan. So mga kaidol, oh, mga ka-farm. So go to Sitaw Farm ngayon. Wait lang, wait lang kasi dinadala ko mga sako, marami to, ang bigat. Lagyan to mga gulay mga kaidol. Yan. Diyan ka muna sako ha. Diyan ka muna, diyan ka muna sako. Yan mga kaidol. So ito ang aming tambayan or farm site namin mga kaidol. Yan kaidol oh, mga drum. Dito kami magtambak ng mga gulay kasi mag-sizing pa o classification. Tingnan nyo po mga gulay namin or mga pitasin ngayon mga kaidol oh. Ayun mga kaidol, yan. Yan mga big harvest now. So go to Sitaw area. Sitaw area mga kaidol, tingnan nyo po ha. Kala nyo nagbibiro kami sa pag-video yun.
Ang ganda, di ba? Maraming bunga kahit kunti ng dahon, mga kaidol, dahil sa tamang pag-alaga or tamang pag-application ng mga ating fertilizer. So mga kaidol, ang aming intercropping is ready to growing na. Yan, yan. Kahit mamatay pa siya pero okay na yan, mga kaidol, kasi ang intercropping next week, by next week po, ay parang aakyat na po. <clears throat> So mga kaidol, oh, tingnan nyo po mga sitaw namin, medyo maiksi na kapag ang sitaw ay may edad na. Oh, wala nang dahon, di ba? Parang kinakalawang niya yung dahon pero ang dami pa rin bunga, mga kaidol. So bless God my project because this project is very successful, progressive po, mga kaidol. Hi mga kaidol. Ang aming farm ngayon. Hi, hello, hello, hello mga ka-farm, mga kaidol. Hi. Bago lang po nag-ulan kaya nga nag-jacket ako ngayon. Kasi parang mabasa ako sa ulan. Galing sa bahay, naglakad lang po ako, mga kaidol, kasi alam nyo naman, mahirap tayo, di ba? So mga kaidol, magandang araw sa inyo lahat. Ayun, pupunta tayo sa kabilang mga seksyon ng ating mga pananim. So ang aming pananim, mga kaidol, sari-sari ito. Sa ibang mga seksyon, mayroon kaming siling green. Ayan po mga idol, sili green. Simula na po nagbubunga po to. Siling green. Ayan. I know. Mga kaidol, mayroon po kaming siling green. At saka sa taas ng seksyon, mayroon po kaming susunod na mga tanim na sitaw po. Muntik na po yung bunga, oh. Tingnan niyo po, ang ganda ng kanyang tubo, mga kaidol. Ang ganda talaga mga tubo niya, oh. Tingnan niyo po mga kaidol ha. Akala nyo di ako nagtotoo sa pagsabi sa inyo. Yun, maganda oh. Yun oh. Ang tataba ng mga kanilang mga stem at leaves, Ginoo. Ito po yung mga sitaw namin. Oh. So by the way mga kaidol, I will go to other section to vegetable planting like upo. Like